Nakaharap ako sa salamin na mugto ang mga mata. Antok ay hindi na naman dumapo dahil sa sakit na nadarama. Bakas na bakas pa rin na hindi pa naghihilom ang mga sugat sa puso ko na iyong binaon. Sa tuwing maaalala ko ang ating kahapon, hindi ko maiwasang lumuha na naman ulit dahil wala na tayo ngayon. Ang mas masaklap ay nakahanap ka ng kapalit ko agad. Habang ako'y gabi-gabi na lang yatang umiiyak. Pinagmalaki mo pa sa mga kaibigan mo ikinalungkot ko ng labis ang pag-iwan mo. Parang basura lang pala talaga ako para sa'yo. Masaya ka pa pala dahil matagal akong nakausad. Akala mo yata na maghahabol ako sa'yo, luluhod at iiyak. Bakit pa kita iniiyakan eh wala ka nang pakialam? Nahihirapan lang talaga ako kasi minahal kita ng totohanan. Matagal lang talagang maghilom ang mga sugat na dulot mo. Pero nakatitiyak akong gagaling din ang mga to. Matutuyo din ang mga luhang naibuhos ko. Hindi na ako magpupuyat sa kaiiyak dahil sa'yo. Makikita mo rin pagdating ng panahon ang aking halaga na hindi mo iningatan noon. Balang araw hindi na ako masasaktan ng dahil sa'yo. Hindi na ako maaapektuhan sa mga kaganapan tungkol sa buhay mo. Makikita mo rin na kaya kong mabuhay nang wala ka. Makikita mo na sasaya ako na wala ang iyong presensya. Balang araw kung magkakasalubong man tayo, wala ka ng sakit na makikita sa mga mata ko. At balang araw, kung makikipagbalikan ka man, hinding-hindi na kita ulit tatanggapin at pagbibigyan. Napagtanto ko na kasing hindi ka karapat-dapat. Niloko mo lang ako at iniwan habang minahal kita ng tapat. Hindi na ako magiging marupok pa dahil malinaw na malinaw na sa akin ang aking halaga. Ang aking halaga na parang simulat sapul ay hindi mo nakita. Kaya salamat pa din kasi dahil sa'yo namulat na ang aking mga mata. Nagising ako sa katotohanan na hindi ang gaya mo ang para sa akin. Na hindi pala ikaw ang karapat-dapat ko na mahalin. Uumpisahan ko ng pagalingin ang sarili. Pagalingin buhat ng ating nakaraan na ang dulot sa akin ay pighati. Balang araw, magsasara din ang mga sugat na to bilang tanda ng paghilom at paglimot ko sa'yo. Balang araw, haharap akong muli sa salamin na ito. At sa araw na yon, ang mga mata ko'y hindi na mugto. Hindi na mugto dahil hindi ka na iniiyakan. Dahil sa araw na yon, tuluyan na nga kitang nakalimutan.